Ayoko na dyan. Paano?
Mm.
Nagkamori.
Ano dahil itong mga to, iniwan ako.
<laughs>
Wala ka na, nasa mo, alabang, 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 alabang. O, alabang, alabang, alabang.
Alabang, alabang, alabang.
Sumakay kayo, uy!
Alabang, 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 alabang.
Tatlo.
Sumakay kayo!
O, alabang, alabang, alabang.
Ay, nako.
Hindi ako na alabang.
Ano ba masasabi mo, Brad?
Ang hirap. Ang hirap talaga ng buhay, driver.
Manang para ho.
Ang tumal ng sakayan.
Manang para.
Tatluhan na nga lang, hindi pa napupuno.
Manang. Manang para.
Meron pa magwa one, two, three.
Ano po ba masasabi niyo?
Ay, kasi, yung mga ganitong panahon, talagang tagipit ang tao eh.
Hindi ka magbayad kailangan sa akin.
Mas gugustuhan pa nila maglakad.
Ano po masasabi niyo sa mga pasahero ngayon na nagtitipid?
Ah, eh, wala na akong magagawa doon kasi mas crisis ngayon eh. Gusto kasi nilang naglalakad na lang eh. Ito nga, tatluhan na nga lang tong aking pinapasabi eh. Wala pa rin sumasakay. Ah,
Kung kayo nagtitipid, nagtitipid po ba rin ba ang mga pasahero?
nagtitipid din siya. Siyempre naman.
May katanungan lang kami sa mga ibang pasahero. Saglit lang po ba?
Ano yun?
Kayo po mga pasahero, ano po masasabi niyo sa mga nangyayari ngayon?
Ang alam mo, driver.
Oo. Oo. Nap
Hindi na kami, hindi na kami nagbabayad, may sukli pa kami. Tama ba yon?
napakamahal pa ng gasolina ngayon.
Mahal nga. Pa
Sinisingil sa amin, doble-doble.
Hindi kaya sa mga kumpanya ng kum, kumpanya ng mga langis kayo magreklamo, hindi sa mga tricycle driver?
hindi eh, pati pokpok, mahal na din.
Hindi eh.
Hindi na ako limandaan, six hundred na.
Oo.
Ah, kasama din po ba mga babae sa mga presyo ng langis?
Kasama, wala pang padulas.
Oo, ganun talaga yun.
Kayo po, ano po ba ang presyo ng langis sa presyo ng babae?
Pareho lang eh. Kasi kung walang babae, hindi hindi kaya padulasin. Wala tayong pam, pampadulas.
Ah, ganun. Ah, ganun po ba? Kayo po, mamang driver, ano po ba ang presyo ng babae sa presyo ng langis?
Ah, iba presyo ng babae sa presyo ng langis.
Ulul, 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 ulul.
Kasi, ang langis kasi, tumataas sa merkado.
Manong, ang hati ng pekpek ko.
Mano ang baho mo, ang baho, ang baho mo.
Ano, balbaro ka pa, walang kilikili mo.
Kaya nga hindi na nga ako makaano, makabili ng damit. Walang sumasakay sa akin eh.
Kaya ang baho mo, kaya ang baho mo.
Saglit lang ho. Titignan ko muna ho kung meron kayong mga pasahero.
Oh, nakita mo naman, di ba? Wala.
Kasi ang baho ng driver, kasi ang baho ng driver, kasi ang baho ng driver.
Kami kilikili eh.
Ang baho kasi ng driver. Ayoko ng mga ganyan driver ang baho.
Manong, meron ho nagwe-welga rito. Ano po ba masasabi niyo?
Ah, uh, yung mga nagwe-welcome, wala na akong masasabi dyan. Kasi eh, talagang
Welja, welja,
Welga, welga,
natataon lang talaga
welja.
welga. Ang baho ng driver.
sa krisis ng panahon.
Baho,
Kaya, wala na, wala na akong
Ang baho ng driver.
baho,
Ang baho ng driver.
magagawa.
baho, baho, baho,
Ang baho ng driver. Ang baho ng
Ano
baho.
driver.
masasabi ko?
Ang baho ng driver.
I'm fine.
Ano masasabi niyo?
Baho ng driver.
Mabaho daw ho ang driver.
Eh kung sila kaya magmaneho dito.
Ang baho ng driver. Ang baho ng
Saglit lang ho, tatanungin ko ho
Baho,
driver.
sila.
Ang baho ng driver.
baho, baho,
Ang baho ng driver.
Saglit lang ho, kung kayo ho ba ang driver, mabaho din ho ba kayo?
baho.
Hindi, syempre, maliligo kami.
Hindi. Pero may may pabango, hindi ka ganyan. Tatlong araw bago bumiyahe, baho na.
Hindi kami.
Amisingin siya ng halimaw.
Ah, ganun ho ba?
Baho, baho, baho,
Ang
Kung, saglit lang ho, kung kayo ba maging driver, anong una niyong gagawin?
baho, baho. Maliligo, personal hygiene namin.
maliligo kami.
Baho, baho, baho.
Baho, mabaho.
Ayun ho pala, maliligo ho.
Mabaho ang driver. Mabaho ang driver.
Teka lang ho, may, teka sa, sandali lang, kakausapin ko muna ang driver.
Baho.
Maliligo lang daw ho muna sila bago sila mag-drive. Kayo, ano bang unang ginagawa nyo?
Try muna bago naligo.
Eh, maliligo muna
Ang baho ng driver.
Baho,
siyempre.
Ang baho ng driver.
baho, baho,
Kasi talaga walang sumasakay.
Ang baho ng driver.
baho.
Ang baho ng driver.
Ganitong
Saglit ah.
Ang baho ng driver.
taginit pa.
Titignan ko muna kung ano yung mga pasahero nyo.
Ayan. Tanungin mo ang manager ko.
So, meron ho tayo dito ang operator ng kanyang mga pinapasada.
Ayan, manager ko.
Tatanungin natin ba't walang sumasakay sa kanyang mga pasada.
Yeah.
Ito po ang kanyang operator.
Baho, baho,
Ang baho ng manager.
Ang baho, ang baho.
baho, baho,
Ano masasabi niyo ba't wala akong sumasakay sa mga pasada niyo?
Baho, ang baho, ang baho,
baho, baho,
Asa ba sa ni?
ang baho,
baho, baho, baho,
Sa ba sa bara? Ano nga sa mana mana ni?
Saglit lang oh.
Oh.
May isa akong katanungan.
Hmm.
Ano ho ba kayo, Arabo?
Sige ba na ni?
<laughs>
Di ba? Aliwali sa banana ba? Ego sa banana ba?
ang baho, ang baho, ang baho,
Sa banana sa mana? Para sa
Ito, may po.
ang baho, ang baho,
banana ni?
Ito, hindi mo magkaintindihan ang mga demonstrador
ang baho, baho, ang baho.
baho, amusing silang halimaw.
at mga driver.
Baho.
Kasi ang operator hindi namin maintindihan. Kayo po bang driver, ano ba nangyayari sa mga sitwasyon ngayon?
Ayan. Baho, ang baho.
Ang baho.
Wala na akong magagawa eh.
Baho.
Talaga baho, ang baho, ang baho.
Baho. Ang baho.
Hindi ho namin maintindihan ang mga sinasabi ng mga operator.
Ah, hindi, kaya nga nag-ano kami, naghingi kami ng tigil pasada eh. Kasi wala nga sumasakay. Ang baho, ang baho.
Ulitin ho namin, tatanungin ang mga ang, ang inyong ano, uh, ang inyong operator, ha?
Ayan.
Saglit lang ho.
Ayan. Ayan ang operator namin.
Ang baho, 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 baho.
Hmm, sa Sige ba sa banana ni? Sige ba sa banana? Sa banana?
Amoy basura, amoy basura, amoy
Asa ba naman na naman ni?
Amoy basura.
basura,
Amoy basura. Amoy basura.
Oh.
amoy basura, basura,
Asa ba na sa Oh, sige ba sa
Barangay.
amoy basura,
Oh.
Ito po ang mga demonstrador.
amoy basura, amoy basura, amoy
Amoy basura.
Nagrereklamo po sila sa mga driver.
basura, amoy basura, amoy basura, amoy basura.
Amoy basura. Amoy basura. Amoy basura.
At dito po natatapos
Ang welga.
ang welga. <laughs>